Madali namang malaman kung sino yung mga nambastos na kongresista, eh, no?
<chuckles>
I- YouTube nyo, nandun pa rin yun. Doon sa mga previous explainers natin dito sa Facts First, nilabas natin yung mga clips na yon.
Oo.
You be the judge, no? Pinagtripan doon sa kwento ng saba, di ba? Yung ganon, saging na saba.
Oo, oo.
Mm.
Yung aso na tumatalon, 'no?
Oo. Kasi ang lilinis ng mga kongresista, eh, no?
Pati
Ang bubusilak ng puso kasi talaga, eh.
Oo. Parang kuwan sila, eh, tuwang-tuwa sila, eh, 'di ba? Nung, ah, habang nilalapastangan nila yung isang wala naman palang sala.
Oo.
So, maganda balikan yang mga 'yan, eh, para interbyuhin.
Oo.
Parang yung mga senador na ini-interview ngayon, 'di ba, na all out support sila kay Leila, 'no, ah, tuwang-tuwa sila na nakalaya, 'di ba? Ah, na-monitor mo ba yun, yung mga senador na na
Oo, yung biglang mga bida-bida.
Oo, 'di ba?
Yung tipong naglalabas ng statement.
Parang gano'n. Oo, baka itong baka itong mga kongresista na ito ngayon, eh, born again na kuwan, eh, na born again na noble, 'no? Born again na decent, 'no? 'Di ba? Katulad ng mga senador na ang gaganda ng mga statements kahapon.
Ilan nga ba yung senador na bumoto para patalsikin si Leila De Lima bilang chairperson ng Committee on Justice? Dahil napikon sa kanya si Duterte, dahil naglabas siya ng uh, testigo, si Edgar Matobato yata ito, no?
Hmm. Ay, gawan din natin ng listahan 'yon, gawan din natin ng listahan, 'no?
Diba? Tama ba? Labing-anim yun eh.
Yata, yata, oo.
Tapos ang nanindigan sa kanya, yung apat na L P senators nung time na yon. Tama ba?
Mm, mm. Kaya kuwan, balikan natin lahat 'yan, balikan natin, 'no?
Hmm.
Hindi para laitin, ah, hindi para laitin, 'no?
Hmm.
Babalikan lang natin para kuwan, para masaya ang Pasko.
<chuckles> Bakit?
Ah.
Sino bang sasayang Pasko pag binalikan yun?
Ah, yung mga babalikan natin.
Ah, naalala ko eh, pero mga na-interview pa natin eh.
<laughs> Eh, di pangalanan mo na.
Hindi, duwag ako eh.
<laughs> Baka i-blind item mo pa, eh.
Oo. Uh, hindi, ba, hindi na natin ibo-blind blind item yun.
<chuckles> <chuckles>
Napaka, napaka-public naman yan eh.
Oo, pero kuwan, ah, pero tuwing pero tuwing dadalawin namin si Leila talaga yung spirits niya nakakabilib, eh.
Babawasan ko lang kasi dami, ang dami ko ng kaaway eh.
Kaya nga minsan 'pag may mga may mga kasama ako sa partido, sa organisasyon na nagrereklamo sa kanilang mga problema, sa kanilang mga trabaho, tinuturo ko si Leila, 'no? "Manliit naman kayo, 'no? Ganyan ang inyong mga problema, ganyan ang inyong mga mga trabaho, tignan niyo si Leila de Lima, 'no? Walang walang kasalanan, nakakulong, 'no?
Hmm.
Bawal ang bawal ang may may mga panahon na bawal ang bisita, ah.
Eh,
Ilang beses akong hindi na nakatuloy na bumisita sa kay Leila dahil bawal daw. Kung ano-ano yung mga mga dahilan, 'no?
baka dahil kayo lang yung bibisita. Kumbaga, hindi namin mapagkatiwalaan to eh. <laughs> Yung pala iba.
'Di ba?
<laughs> Baka naman iba pwede. <laughs> <laughs> Sorry, naisip ko lang.
<laughs> Baka baka si Leila mismo ang nagsabi, "Uy, wag niyong wag niyong papasukin 'yan, ah."
<laughs>
<laughs>
Sabihin niyo ginigipit ni Duterte.
Oo.
<laughs> Ayoko na, sawa na ako diyan.
Baka oo nga 'no, hindi ko na hindi ko naisip 'yun 'no, baka si Leila mismo yung, ah, ayaw ako papasukin. Hindi, pero may dala akong kuwan, eh, ah, may dala akong pagkain, eh, niluluto ko yung kanyang mga paborito, laing 'no, ah, adobong tuyo 'no, ah, adobo sa gata ng manok 'no, dinadala ko, eh, kaya, ah, kahit ayaw niya sa'kin, at least yung niluto kong pagkain gusto niya.
Tanungin natin kasi ma Hindi rin, eh. <laughs> Ah. Malalaman natin kung ganito yung nangyari, "Oh, sir bawal po, wala pong tanggap na bisita ngayon." Bago sabihin niyo tinanong muna, "Ano po bang pangalan niyo?" "Ronald Llamas." "Sir hindi po tumatanggap ng bisita ngayon." Eh, may dala akong pagkain, eh, kunin na lang po namin.
<laughs>
<laughs> Ganun ba nangyari? Kung gano'n talagang ayaw lang sa inyo.
<laughs>
Ito pala, pag-usapan natin 'to, another elephant in the room. Eh, kumusta naman yung mga nagpa nagpakulong kay De Lima? Ano ano ba yung mga dapat gawin diyan?
Ah?
Pwede bang mapanagot yan?
Well, una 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 nagsisimula na silang makarma, eh, 'di ba? Una, nagsisimula na silang makarma, 'di ba? Yung, ah, yung isa tinanggalan na ng daan-daang milyong mga mga intelligence fund, yung isa tinangga tinanggal na sa, ah, sa Kongreso as deputy speaker 'no? Ah, yung isa ay baka tanggalan na ng kalayaan next year kung sakaling, ah, papayagan yung I C C na pumasok. So medyo nakakarma na rin, medyo nakakarma na rin 'no, ah
Hmm. Pero mukha bang dapat ano, kumbaga, kumbaga balikan kasi marami yan, 'di ba? Yung hindi lang yung mga nagpakulong talaga, pati yung mga enablers, 'di ba?
Ah, dapat.
Yung na yung naghabi ng kwento.
Dapat. Hindi lang 'to usapin ni hindi lang 'to usapin na ni Leila De Lima, eh. Si Leila De Lima na naging chairman ng Commission on Human Rights, si Leila De Lima na naging Secretary of Justice, si Leila De Lima na naging senadora, si Leila De Lima na muntik nang pumasok as justice ng Supreme Court kung hindi lang siya natalo ng isang boto sa J B C 'no, et cetera, et cetera.
Ah, talaga kaila kailan 'to, kailan? Kailan?
Ha? Nung, ah, Secretary of Justice siya 'no, na-nominate siya as a justice ng Supreme Court, natalo siya ng isang boto 'no?
Hmm.
At yung, ah, hin at yung, ah, isa pang hindi bumoto sa kanya ay, ah ah, hindi ko na nga babanggitin 'no. <laughs> Ay, ah, dapat kaalyado sana 'no, dapat kaalyado sana.
<laughs> Pare.
Hindi ko na i-specify kung sino 'no.
Paba pa-vibe pa-Viber naman yan, pwede ba?
Ah, ikaw na lang ikaw na lang bahala mag-research, ikaw na lang bahala mag-research 'no. So so Oh, so yung ganyang klaseng yung ganyang klaseng tao, nagawa pa 'yan sa kanya, 'di ba?
Papahirapan pa ako, pwede naman i-Viber ngayon, eh. Teka lang, eh, let's stop this.
Yang ganyang klaseng, ah, kawalan ng his ng hustisya. Ibig sabihin kayang gawin 'yan kahit kanino.
Ah, sino pa sino pa sa ating mga kababayan yung nagdaranas ng ganyan, yung walang hustisya, yung mga karaniwang tao, yung mga mahihirap, 'di ba? 'Di ba, yung hindi kilala. Kaya, ah, dapat maging halimbawa 'yan, dapat hindi pakawalan 'yan at dapat parusahan yung mga tao na gumawa niyan. Halimbawa, yung, ah, isang Secretary of Justice, Secretary of Justice, ah, nasabi ng ilang mga testigo, pinuwersa sila na mag-bear ng false witness laban kay Leila. Yun ba ay papalampasin? Hindi pwede. Dapat tugisin yang mga 'yan, 'no? Hindi ko sinasabi na dapat tamaan ng kidlat o kaya madulas sa dahon ng saging o sa balat ng saging habang naglalakad sa sa estero, wala akong sinasabing gano'n, 'no? Pero dapat 'yan ay, ah, ay tugisin.
Hmm, okey. Ito pala, ah, lastly, haba na pala ng usapan natin 'no.
<laughs>
May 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 katuturan naman kahit papaano, may may structure naman eh.
Oo, baka may medyo medyo may mga ilang minuto na <laughs> na makabuluhan.
<chuckles> Teka pwede pwede ba nating ihinto yung discussion muna, paki-message muna sa'kin, sino ba yung humarang?
Oo.
Hintayin ko, hintayin ko.
Oo, ha? <laughs>
<chuckles> Ay seryoso ako, pa-message after nito, ah.
Oo. Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, ay mamaya, mamaya ime-message kita mamaya.
Ayan na, hintayin ko. Hindi, baka hindi baka hindi niyo ako balikan, eh, mahirap yung gano'n 'no.
<laughs> Oo. <laughs>
Hindi, ito ito, ang may yung na-monitor kong, ah, statement coming from the older sister of the president, si Senator Imee Marcos.
Hmm.
In so many words, parang katunayan daw ito, itong nangyari kay Senator De Lima, itong latest decision ng R T C, na talagang gumagana yung sistema ng ano natin, ng hustisya. At does it mean na hindi na kailangan pumasok ang I C C?
O totoo yan. Toto- totoo 'yan 'no, ah, sabi ko nga kanina, gumana kahapon, pero ilang araw ba sa isang taon?
Hmm, okey.
'No?
Pero gumagana pa rin?
Oh, yun lang oo. Gumana ng, ah, kahapon kahapon gumana.